O, ikaw muna dito, Dong. Yan, mga kaburong. Ito na, mga burong. So, ako muna, ah. Yan, pangalan nito, Isa Isaac. Try tayo ngayon. Yung laro natin, napili mo, ipukpok mo sa ulo. Di ba? Okay, ako muna. Ako yung napili ko dyan sa pag-uuntog ko dyan. Ikaw naman, Dong. Pupukpok mo sa akin. Pagpukpok ko, ikaw naman ang naka-next. Ikaw ang pupukpok ko. Okay?
Hinala mo.
Oo, game na. Yan maliit, 10 pukpok sa ulo. Yan, ito malaki, Dong. Malaki, di ba? Isa lang, isa lang.
Isa lang?
Oh. Oh. Wala, wala. Ako pa. Oh, ikaw, ikaw.
Gets kick.
Ito, kanta nga, Dong. Ay, wala to, wala. Dong, tanga mo, Dong.
Hindi ko po ako.
Huwag kang tanga, Dong. Hindi, ako muna. Oh, pukpok. Di ba? 10 beses, Dong.
Isa lang?
Oh, 10.
One.
Wala ka.
Ina lang, ina. Oh.
Ganun, oh, ganun. Oh, ganun lang, ganun lang, Dong.
Oh?
Hindi. Ganito, Dong. Ay, huwag kang, ano, epal, Dong. Ganun. Oh, ganun lang. Yan, oh, ganun lang. Oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Oh, tama na, Dong. Ikaw na. Oh. Pagpalit natin, Dong.
Ayun lang din, ah.
Oh, pagpalit natin, Dong. Huwag kang tanga. Ikaw naman, Dong. Upo ako dito, Dong. Ikaw naman. Oh, tabi mo na ako, Dong. Eh, sige, Dong. Eh, napili mo, Dong, ha? Pupukpok ko sa'yo, eh. Isa lang yan.
Unti lang, ah.
Yan, liit-liit.
Unti, ah.
10.
Ina lang.
10.
Oh!
Oh, wala. Dong ka, Dong. Ako muna.
Ari.
Oh, saglit, saglit, Dong. Pagpalit natin. Ulit yan. Testing lang yan. Testing lang yan, Dong.
Ano yan? Ano yan, Dong?
Ano?
Oo, game, game, game.
Wala, ano? Isa lang, isa lang.
Wala, wala, wala. Wala. Huwag kang tanga, Dong.
Sa akin ni Ate.
Kinakagat na ako.
Ito?
Patayin ko muna tong langgam. Ano na, mga Dong. Oh, Dong, paa mo, Dong, ang dumi. Ay, wala yan, Dong. Daya yan.
Oh, Dong. Eh, na naman, Dong.
Tangina, Dong.
One,
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Oh, ikaw na, Dong. Ikaw mag-11, lugi ako.
Mas maganda dito yan, oh. Oh.
Oh, yan na.
Oh, mas maganda yan.
Oh, 1, 2.
Huwag ka tanga, dong. Huwag kang tanga, dong. Diyan lagay natin.
Ang ina mo ah.
Huwag mo lalagay. Oh.
Wala pa, wala pa.
Ah, wala pa, wala pa.
Oo, oo, oo.
Oo, huwag ka madaya daw. Sige, ikaw pa. Ikaw pa, sabi mo. Ulit na.
Wala.
Wala, ako naman. Siyempre, ako pa, dong. Malakas pa rin ang hip ko, dong. Oh, wala! O, ikaw na. O, pagpapalit natin, ha? O, ito, dong. Ay, hindi. Pagpapalit ko dito.
Ayun, ay, ayun.
Tapos, dito. Ay, putang ina, tumumba pa ako.
Ayun, iili. Ayun, akin.
Ayan, masakit yun. Ang laki.
Isa lang. Isa lang.
Ang laki, oh.
Isa lang sino.
Oh, isa lang, isa lang.
Kuya, akin yun eh.
Hindi ba sakit yun, dong? Oh, wala. Wala na.
Wala pa yun, wala pa.
Wala, da, please. Punta nga, dong. Ako naman, dong.
Ah, dito.
Oy, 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 dong. Huwag ka yan. Bastos yan. Oh, wala!
Wala.
Oy, gago. Ba't tumutumba daw? Oy, oy, huwag ka madaya, dong. Layo mo. Malapit yan. Oh, pag alalayuin natin ito, sinima ko, ah. Tanga siya. Okay.
Oh, ayun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ilalan. 7, 8.
O, bobo ka kasi dong. O, pagpapalit natin, syempre, dong. Ayusin natin, dong. Syempre, lagay natin dito, hindi balancing. O, sasabihin mo, wag akong tanga.
Wako ano ali.
Ah, baliw. Hindi ko yung baliw. Sino baliw? Kulot. Oh.
Okay.
Fragment ako ah.
1, 2, 3.
2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okay, pala eh. 4, 5, 9.
Oh, patay na ako.
Ay, 9 pala to!
Ay, 9, 10, 10.
10. Kuya, ano ah?
O, ikaw naman, dong. Ikaw naman. Upo lang ako dito.
Uy.
Eh, si Kulot, tignan mo nakatumba. Oh.
Oo.
O, tara lang. Tapo. Oy, ay, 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 ano yan?
Ay, ikaw kapit, kuya, ano ina eh?
Hindi, duya! Ayan, dong, andyan yan! Oh.
Ala, ala, ala.
Oh, ba't mo tinumba pa? Bobo ka talaga, dong.
Oh,
Ako naman, dong. Ako, dinaya mo ako dito, hindi na ako mag-ano.
ba? Ba! Ba! Apit! Apit tayo! Iyo ko na eh.
Oh, sige, lalayo natin, dong. Ang mandada, oy, mandadaya tayo.
Eh, oo.
Eh, dito lang yan, dong. Di ba sinabi ko sa'yo, layo-layo. Gogo talaga to, dong. Bobo ka talaga.
Oh, wala. Oh, wala. Wala. Oy, wala.
Isa lang, isa.
Oh.
Unti siya.
Oo, konti, konti. Oh, sige, game. Dito ka.
Oo, unti, isa.
Dito. Wala daw. Huwag ka madaya. Mamaya bandaya, dito na punta.
Ha?
Huwag mo ano yun, huwag mo tatakpan.
Uy, ala.
Oh, wala. Ulit. Tumba. Wala pa rin.
Ulit. Wala pa rin. Wala.
Eh na daw. Gago, pinatalsik ko daw.
Ay, ako kau dong. Wa, wa, mo. Ang ina mo.
Lugi ako dong, ah. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Oh, tapos na. Tapos, hoy, 10 pa lang yun, dong. Kamadaya.
Kaya dong.
Ginagawa mo na 16 eh. Ay, dito pala yan. Yan, yan, napunta dito. Sige, game. Saglit, saglit, pagpapalit natin.
Uy, wag yun, ah.
Eh, oh. Wala, kalahati. Isa lang, isa lang yan.
Ikaw din.
Ay, alis dyan yan, Pagsi. Huwag ka dyan. Oy, yung ref ko daw.
Paano yan eh? Paano?
Oy, hindi ko nilipat yan. Hoy, daya. Tanga daw, nandito yan. Hoy, huwag ka bobo. Andito yan, kaganina ka, binigyan ka kita eh.
Uso tayo,
Wala! Pagbibigyan kita.
Uyak no.
Yung paa mo, yung paa mo. Alisin mo.
Kaya ako. Oh, oh, yan. Oh, I, O, M, O, R. O, I, I.
Hoy, isa lang! Ang tanga daw, ikaw naman.
Sali ako doon.
Oh, wag na! Hindi ka naman nag-update dong eh. Ikaw naman. Hindi ka sumali eh. Kaya tanong kita eh. Hindi ay. Dito pala yan.
Uy, okay ko eh. Dong, yan kayo, oo, oh, yan. Yan, yan. Good. Ayos.
Saglit! Oo, ako naman. Ay, puta nga yan, dahil. Sige, partida dyan. Ano lang daw. Kaya napunta ako dito, walang pukpok, di ba? Mga dyan.
Bakit? Ikaw din eh. Ako din eh.
O, yung paa mo daw.
Oo, oo, oo.
Oh, dito. Oh! Oh! Wala dong. Ako naman, uupo naman. Upo na ako dong.
Upo na ako dong. Ayo! Okay!
Ay, dali ka ako.
O, ikaw muna dito, Dong. Dong!
Dong.
Anong oras na, Dong? 900?
Oo.
Ikaw na, Dong.
Uunta ka iuulo. Dong, bakit dito? Dong.
Ano, bobo kasi ni Dong eh.
Oh, dong, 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 dong.
Sige!